Hello po mga kabayan. So magandang gabi. Alas otso treinta po dito ng gabi. Yung anak ko ayaw niya magpaawat na kuan, uuwi na sana kami kaso gusto niya magbike. Nalulungkot daw siya mga kabayan sa bahay. Dito lang tayo, Cham. Uwi ka na? Doon ka liko, sa kanan. Dito lang tayo magbike. Shh! Cham! Uwi na siguro siya. Alas otso po dito mga kabayan, imedya ng gabi. Sobrang liwanag. So yung anak ko nandun na siya sa dulo. Gusto niya talagang gamitin yung bike ng asawa ko. Ah, na-stuck yan dyan mga kabayan sa may mga snow. Tapos ngayon nakita na yung bike kasi ah, lumabas na yung ah, snow mga kabayan, no? Natunaw yung mga snow. Yan, nandun na siya sa dulo. Gusto kasi siya magpabili ng bike. Sabi ko wala pa tayong pera kasi wala pang sahod. Sa online lang kami bibili kasi mura lang doon. Nasa two hundred, two thousand four hundred pesos lang yung bili ko ng bike. Nandun siya sa dulo. Kaya binabantayan ko siya. Ito yung bahay namin. Ayan. Dito lang sa harap. So medyo mainit-init kasi may sikat ng araw. Tapos marami pang naglalaro dito. May mga sasakyan lang dito kaya tinitingnan ko siya dito. Kanina sa school, inatid ko siya kanina. Tapos nung tanghali, pinuntahan ko yung anak ko. Medyo malungkot siya. Siguro kasi wala siyang kausap, hindi siya maintindihan. Wala din siyang kalaro, nag-a-adjust pa siya dito. Walang mga puno. Wala ding mga, may mga Pilipino naman dito pero halos mga busy din ng kuan eh, yung trabaho ah. Hindi naman karamihan Pilipino kasi dito. Yan. So malaki yung bike niya mga kabayan, hindi siya makakuan kasi pang kuan yan, pang malaki ang tao yan. Ayan oh. Pero mar- marunong na siya magbike. Plano ko kasi siya bilhan siya ng medyo maliit-liit para pagpunta ng school, siya na lang pupunta kasi mag- magaling naman siya magbike. Safe naman dito yung mga bike basta dito ka lang dadaan sa mga kuan, oh, mga bike na kuan. Hop! <laughs> Doon lang tayo sa loob, Cham. Medyo mahirap talaga mga kami pag may anak ka na kuan, yung gusto talaga magkuan. Doon kaya magbike na lang oh, sa loob oh.
Oh, hindi ko kaya dyan.
Ha?
Hindi ko kaya.
Itulak kita? Itulak na kita kasi mahirap to. Oh, pagdating doon sa kuan para kuan. Eh, hawakan ko siya muna kabayan kasi kulit talaga nito. Eh, awa lang ako sa anak ko kasi wala siyang kalaro. Op. <laughs> Ano? <laughs> Ay, mabuti ba dito, Kamcham, oh? Maganda dito magbike, oh. Ito mga kabayan, school din ito. Pero hindi ko alam bakit hindi inassign yung as- anak ko dito. Nandun yung, uy! <laughs> Nandun yung kuha ng anak ko, yung tawag niya, school. Sa unahan pa. Mabuti pa dito, Cham, oh. Cham, mag-ikot-ikot ka dito, oh. Oh, grabe yung mga kuwan dito, yung basta eskwelahan ng mga bata, mga kabayan, asahan mo. Pero may naglilinis dito. Ayan, may naglilinis dito, naglilinis na mga Pilipina ata, yung mga cleaners dito. Pero gabi pa sila, ah, gabi na ngayon eh. Alas diyes pa ata. Ay, good morning, Tamsak Dan. Ang Greenland ba ay part ng Europe? Hindi po siya part ng Europe. Under territory lang po siya ng Denmark. So hindi po siya kabilang sa mga European country. Ah, ito po siya ay North American continent po ang Greenland. Hello po, si Meldy Baldovino. Throwing leader. Are the woman as beautiful as I've heard? Ah, are the woman? Ayan, dito ka, Cham. Oh, pabalik-balik ka. Yan, dito ka lang kaya mas safe dito. Na mas malawak yung bikean mo dito, oh. No? Kaysa doon, maliit doon, kasi highway yan dito, oh. Yan. Yan, magaling no magbike yung anak ko kaya pag, pag, pag natumba yung bike, kaya niya din i-balance. <laughs> Ibangga mo dun sa snow. <laughs> Malambot lang naman yung snow. Parang sobrang laki ng bike. Opo, ang laki ng bike kasi sa misis ko po ito, binili namin dati sa online tapos eh, tinambak na namin dun sa may hagdan, natakpan ng snow. Tapos nakita ng anak ko, hinukay niya. Kaya sabi ko sa kanya, huwag ka munang magbike kasi malaki itong bike. Gustong gusto niya talaga magbike. Ah, bilhan ko sana siya mga kabayan kaso wala pa kaming pera. Kararating lang kasi namin. Yung pera namin ay budget na namin to sa mga pagkain. Makasurvive kami hanggang sahod. Pag may sahod na kami, bilhan ko to siya ng sikanhan lang, yung magamit lang sa one mga kabayan, isang season kasi hanggang September lang naman dito. October, snow na naman dito. Ah, naawa ko sa anak ko mga kabayan kasi kanina pa ito talaga gustong lumabas na magpasama siya, maggala-gala daw kami. Ah, nagtata- nagtampo siya sa akin kasi sabi ko sa kanya, mamaya pagtapos trabaho, eh, kuha naman ako, pagod yung katawan ko, bagsak sa trabaho ba. So lumabas na lang ako para hindi siya magtampo. Kasi baka <clears throat> yung mga sinasabi ko ba, pag hindi ko tinotoo, ah, magtampo siya.
Kaya samahan ko na lang siya. Kuha naman siya mga kabayan, magaling naman magbike yung anak ko kasi may bike na to dati sa Pilipinas. Pero nakailang kuan kasi siya doon sa Pilipinas, disgrasya. Si iba-iba ang kuan doon, ang lugar namin doon medyo may paahon, paakyat din. Tapos walang may nag-guide sa kanya ba, walang may tumitingin. Kaya pag hindi siya natingnan, hindi, hindi ko alam kung saan na yun yun. Dumaan, may daanan ba dito? School to dito mga kabayan, ng mga bata. Uy, nawala. Dito ka lang, Cham. Nandun na siya sa kabila. Mahirap kasi mga kabayan pag hindi mo bantayan yung one. Ay, snow mo yan dyan. Madulas yan. Shh. Madulas yan. Hindi yan winter. Hindi yan winter snow. Shh. Dito ka lang. Madulas yan. Hindi man yan winter tire. <clears throat> Cham. Hindi man yan winter tire. Dito lang, dito lang. Hindi ka makaayos ng kuan yan. Nakabike. Basa nga dito ka na oh. Na. Eh. Bebe, ako dre, be. Mag-uwi na tayo dyan, malamig na. Bukas na naman. Ah, hindi na ako magsama sa'yo eh kasi hindi ka man nagakuan. Kaya may pasok pa tayo bukas. May school ka pa bukas. Saan ka pa pala magbike? Dito ka magbike na snow man to. Ano, paano ka magbike dito? Doon na lang sana oh, kanina ka pa nakabike. Dito ka pa dumaan, hindi naman winter tire itong bike mo. <clears throat> Tingnan mo, sobrang laki ng bike mo, hirap ka. Sabi ko sa'yo, bibili lang tayo pag may pera. Uy, mabulasot ka dra, oh.
May kanan.
Be, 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 ako be, ako dala be. Grabe yung ice dito.
May kanan.
Ay, kanal oh. Yan sa tubig yan eh, nagtunaw. Lumabas na yung mga basura sa ano.
Ah, ganito palang danan kumanya pumalo na to.
Hmm.
Ko.
Sabi ko, dito ka lang paikot-ikot oh.
Oh.
Hindi ka man dun makabike. Ano ba yung ginawa mo? Puro snow.
Hindi na ako start na.
Ha?
Hindi na ako start.
Hmm. Huwag kang lumabas dun sa may kalsada ha.
Uh,
Kasi may, may pulis pa dito naghuhuli. Wala ka mang helmet. Oh, bawal pa naman to. Walang helmet. Ah, alam ko anak ko kung ano to, pagod na to. Kasi ma maliit sa kanya yung bike. Ay, maliit. Maliit siya sa bike. <laughs> Malaki yung bike sa kanya. Pangkuhan kasi to. Pang malaki ang tao tong bike na kuhan ng misis ko to, sa misis ko. Oh, yan. Ayan, dyan ka mag-start. Good morning, Tamsak Dan Greenland. Ay, sukat pala. Hello po. Si uh, Yuboy Magtuto. Hello po, shoutout po sa inyo. Ayan, tinuturuan ko po yung, ah, tinuturuan. Binabantayan ko po yung anak ko magbabike. Balik ka dito ha.
Summer, ah, summer, spring pa dito mga kabayan, tagtunaw pa sa amin. So marami pang tutunawin na snow dito. So yun po yung bundok natin, yan yung kuan, wala na, wala nang snow. So ganyan po dito, bato lang siya. Wala pong lupa. Medyo nilalamig na ako. So maya maya, uh, alis na kami. Good morning po si Leonila Paquero. Good morning din po sa inyo. Shout out sa inyo. Dito po kami sa harap ng bahay namin. Ito po yung bahay namin, oh. Ayan. Sa company namin yan, yung company namin. May mga bahay dyan na para sa mga trabante. So dyan kami nakatira. <clears throat> Ito po school, harap namin school po ito. Eskwelahan to dito sana ng anak ko, pero doon siya sa kabila pinasa. Doon. Pero ililipat din lahat dyan sa bagong school yung mga eh, grabe magbike yung anak ko. Dito lang, balik-balik lang. Kaya. Ha? Magaling ka na pala magbike, no? Lalo na pa yung sakto lang sa'yo.
Kailangan masakto.
Hmm? Malaki yan. Paano ka makakuha niyan? Hindi mo nga matulak yan, oh. Ingat po, si Jericho Ortiz. Salamat po. Cham, di ka mag-agi sa highway, ha? Dili lang sa gilid, oh. Ta, magbakal ta bugas. Bakal ta bugas. Dira lang, oh, sa may akikya. Dili lang ka mag-agi, ha? Hindi, hindi ka mag-agi sa highway, ha? Ha? Bawal dito sa highway. <laughs> Labas na yung sipon mo. <laughs> Bili kami ng bigas mga kabayan kasi wala, wala na kaming bigas. Bili sana ako kanina yung one, yung eighteen kilos. May tao pa maya na. Ang problema mga kabayan, bukas pa daw yung bigas darating. Si order pa. Break break lang ha, dandahan lang ha. Ha? Oh, break lang, break lang. Wag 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 ka nang magkuan. Wag ka nang magsikad. Ah, sikad. Punta kami dito sa may kuan mga kabayan. Alas nuwebe na, oh, malapit na magsarado. Bili lang tayo ng bigas na kuan. Diyan sa may Ikiki ha. Wag, wag, wag ka nang dumitso sa may daan ha. Pang, dito lang sa gilid oh. <clears throat> May break naman yung mga kabayan. Alam naman ng anak ko yung break. <laughs> Panay na kasi bike ito sa Pilipinas pa. Hindi ito na paawat dun. Kaso panay sa tumbling doon kaya pinatigil namin nung katagalan. <clears throat> Bili muna ako dito bigas sa uh, ito, Hakiki. Oh, stop na dyan. <clears throat> Ayan, mag-stop pa. Ah, diretso talaga siya. Ay, meron naman siyang brake. <clears throat> Dito na lang kami, medyo safe dito kasi walang highway na, ay walang kalsada na one, may maraming sakyan. Bili mo na ako bigas ha. Ito ako bibili bigas. Makasaan ka makaabot? Antayin mo ako. Sana bukas pa to. Bukas sarado na. Sarado? Oh. Bigas lang na mga ilang kilo mga kabayan. Kasi uh, yung kuan lang, mga isang kilo o dalawang kilo sana yun. Yung jasmine yung hanapin natin ng bigas. Ilang minuto na lang mga kabayan, wala nang kuan, sarado na. Ito jas, uh, basmati, jasmine to. So kaya na to hanggang bukas, makabili tayo. Ay, hindi ito jasmine. Yan. Ito isa. Patayin ko muna yung live mga kabayan.